Hello guys, uh, gagawa nga pala tayo ng mabisang gamot sa ubo. Kailangan lang natin itong luya, hiniwa na maliliit, papakuluan natin to, tapos bawang, kalamansi, saka honey. Ang una natin gagawin syempre, hugasan muna yung luya, tapos hiwain lang na maliliit, ganito. Tapos lagay natin sa kaldero. Tapos lagyan natin ng isa o isang baso o dalawang baso ng tubig. Tapos pakuluan natin ng five minutes. Tara, let's go! Ayan. Pakuluin lang natin. five minutes. Hmm, habang naghihintay tayo ng five minutes, ito naman, hiwain natin ito maliliit. Bawang, dalawang, dalawang piraso. Lagay natin sa tasa. Pwede rin isama na rin sa pagpapakulo kung isang baso lang yung gagawin niyang tubig. Tapos ito mamaya ipapatak natin to kasama yung honey. Yan. Hintayin na natin kumulo yung pinapakulo natin luya. Yan na. Hintayin na lang natin mga one minute pa. Tapos papatayin natin yung apoy. Ito, naka five minutes na, patayin na natin. Tapos lagyan na natin to ng kulo natin. Okay na yan. Kalahati lang.
Tapos hayaan natin ng ano, bigyan natin ng kalamansi. Halu-haluin lang natin. Para lumasa yung luya, yung luya saka bawang. Tapos lagyan natin ng ano, honey, isang kutsara. Isang kutsarang honey. Yan. Pure honey po ito ha. Kung wala kang honey, pwedeng asukal. Yan. Tapos pwede natin inumin. Salain lang natin sa isang baso. Thank you.